Kawawa naman to si kuya, nagtulak ng kanyang motor. Napakalalim talaga. Madami stranded. Mamaya-maya lang lalo pang tataas to pag hindi tumila ang ulan. Patawid sila patungong Zapote. Zapote, yan, Zapote Kalinisan yung papunta nila. So dito po dahil ba ano, kahit na naka-red light pa, pwede na kayo mag-go. Wala pong manghuhuli na traffic enforcer dito ngayon. Yan, kaya kahit naka-red light, naka-go pa rin sila. Yun nga lang, nagtutulak po ng motorsiklo. So marami na naman po itong masisira motorsiklo, no? Napakalakas po ng hagupit ng Bagyong Kristine. Lalim na, lampas ano na eh. Lampas tuhod na to eh. Ayun, oh, napakalalim na po yan. Kung mapapansin po ninyo, tingnan niyo po yung motorsiklo. Ayan. Oh, may malakas oh. Nako, patay. Higop yan. Yun lang, higupin ng tambucho yung tubig niyan. Higop niyan. Ba't mo pa pinaandar, sir? Higop yan. Higupin ng... Nako, hihigop yung tambucho mo niyan. Dapat talaga, pagtatawid po kayo dito, kung gusto niyo itulak yung motorsiklo niyo, takpan niyo na lang kaagad ng maigi yung ano, tambucho. Para kahit papano safe po yung inyong motor. Ayan po, napakalalim na po yan. Napakarami pa rin po tayo nakikita mga motorista na nagtutulak ng kanilang mga motorsiklo. Ang lalim po niya, no? Halos gabewang na.
Napakalakas po ng hangin na ito. Ito po, lakas po ng hangin at sinasabayan po ng malakas na ulan. Napakalakas po ng hangin. Kahit ako ay napapauga ako sa aking kinatatayuan. Kaya maraming mga stranded dito ngayon sa ilalim ng flyover. Ayan. Okay na. Ito, ang daming lumulusong. Ayan, meron negosyo dito. Safe yan. Kapag ganyan. Ay, lumulubog. Nakakatakot lang dito kung merong sawa eh. Ayan, ang daming mga ano dito, naka-stack up na motor. Pahinga, pagod yata, napagod sa ano. <laughs> Dami oh. Ayun, malakas. Merong malakas. Kasi kayo dyan. Malakas yan. Hey, panis. Panis kay kuya. <laughs>